Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lihim na matagal nang nakatago sa kagubatan. Isang kahong pinaniniwalaang nagdadala ng sumpa. At isang tinig na paulit-ulit tumatawag sa pangalan ni Lira. Pero bakit siya? Bakit ngayon? At ano ang mangyayari kapag binuksan niya ang kahon na yon? Habang papalapit siya sa kahon, unti-unting lumalakas ang hangin. Gumuguro ang katahimikan ng baryo. At may nilalang na dahan-dahang bumababa mula sa bubong. Hindi tao, hindi hayop. Isang bantay ng kulturang matagal nang binalewala. At sa sandaling iyon, dito nagsisimula ang tunay na takot, ang tunay na tanong, at ang sandaling magpapabago sa buhay niya. Kung gusto mong malaman kung ano ang nangyari nung bahagyang bumukas ang kahon, kung anong nilalang ang naglalakad sa bubong, at kung anong sinaunang kapangyarihan ang nagising dahil kay Lira, siguraduhin pakinggan ang buong kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga nakakakilabot na kwentong Pilipino, mga misteryo ng sinaunang kultura, at mga lihim na hindi lahat handang marinig, subscribe na ngayon. At i-comment ang idea mo para sa susunod na kwento. Nawawalang kultura at sinaunang paniniwala. Sa unang iglap pa lamang, may isang tanong na bumabagabag sa isip ni Lira. Bakit may mga tunog na nagmumula sa kagubatan tuwing hatinggabi? Tunog na parang tinig ng mga ninuno na pilit nagsasalita sa isang wikang matagal nang nalimot ng mga tao. At bawat gabing naririnig niya ito, lalo niyang nararamdaman na may isang bagay na unti-unting nawawala sa kanilang baryo. Isang kultura, isang paniniwala, isang katotohanang pilit tinatabunan ng modernong panahon. Lumakas ang ihip ng hangin. Umuga ang mga dahon ng matandang balit. At doon niya muling narinig ang tinig. Mahina, basag, pero malinaw na malinaw sa kanyang pandinig. "Lira, may kailangang bumalik. May kailangang alalahanin." Napakapit siya sa dibdib. Hindi niya alam kung bakit siya ang tinatawag. Isang simpleng dalagita lang siya mula sa isang baryong matagal nang iniwan. Ang kanilang tradisyong Pilipino, ang mga ritwal na ginagamitan ng albularyo, ang mga awiting pampalubag loob, at ng mga paniniwalang minahal ng kanilang mga ninuno. Pero bakit siya? At ano ang dapat niyang alalahanin? Kinabukasan, habang naglalakad siya papunta sa eskwela, napansin niya ang kakaibang kilos ng matatanda sa baryo. May mga bulungan, may mga tanong na tila may itinatago, at may tingin na para bang may nalalaman sila na hindi dapat malaman ng isang kabayan niya. Pagdating niya sa maliit na kubo ng kanyang Lola Syon, nakita niyang nakaupo ito sa harapan ng kandila. Tumatakbo ang anino nito sa dingding, habang may hinahaplos na lumang kahon na kahoy. "Lira, ito ang araw na kinatatakutan ko," sabi ni Lola sa tinig na nanginginig. "May paparating na hindi mo maiiwasan. At oras na para malaman mo kung bakit." Mula pagkabata pa lang, ay may mga tanong kang hindi ko masasagot. Natigil ang salita ni Lola nang biglang pumasok ang malamig na hangin. Hindi normal. Hindi pangkaraniwang ihip. Kundi yung tipo ng lamig na tumatagos hanggang buto. At parang nagbabadya na isang babala. Nilingon ni Lira ang kahon. May ukit ito ng lumang baybayin. Mga simbolong hindi niya maintindihan. Pero parang kilala ng puso niya. "Lola, ano po ba talaga ang nasa loob niyan? At bakit po ako tinatawag ng kagubatan gabi-gabi?" Hindi agad sumagot si Lola. Tumingin lang ito sa kanya. Malalim, mabigat. Para bang may nakatagong katotohanang matagal na nitong pinipigilan. "Anak, ang tinig na naririnig mo, hindi iyan basta hangin lang. Iyan ang boses ng kulturang unti-unting nabubura. At may bahagi ka rito na hindi ko alam kung handa ka na malaman." Humigpit ang kapit ni Lira sa kahon. Nanlamig ang kanyang kamay. At sa unang pagkakataon, narinig niya ang tinig muli. Ngunit mas malinaw, mas malapit, mas mapanganib. "Lira, buksan mo." Napalingon siya. Walang tao sa paligid. Walang gumalaw. Tanging tunog lang na malayong kuliglig. At ang nakabibinging tibok ng kanyang puso. "Lola, ano po iyon?" Huminga ng malalim ang kanyang lola. At saka marahang inilapit ang kahon sa kanya. "Kapag binuksan mo ito, wala nang balikan. At baka hindi mo na makilala ang mundo na akala mo'y normal." Nakamulagat si Lira. Hindi makagalaw. Hindi makahinga. At sa oras na iyon, biglang, biglang tumigil ang hangin. Nawala ang mga tunog ng insekto. At para bang ang buong paligid ay nakahawak ng hininga. Hinihintay ang magiging desisyon ni Lira. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kahon. Mabigat. Hindi sa timbang, kundi sa pakiramdam. Parang may buhay ang bagay na iyon. May pulso. May nakatagong sigaw na gustong kumawala. "Lola, bakit ako kinakabahan?" Tanong niya, halos pabulong. "Dahil hindi lahat ng katotohanan, anak, ay magaan dalhin." Sagot ng matanda, habang nanginginig ang mga daliri. "At ang katotohanang ito, matagal ng banta sa ating baryo." Napakurap si Lira. "Banta? Ang kahon?" Bago pa siya makapagtanong muli, biglang humina ang ilaw ng kandila. At umindayog ang apoy na parang may humihigop dito. Kinilabutan si Lira. Mula sa labas, may marahan ngunit malinaw na yabag ang lumapit sa kanilang kubo. Marahan, mabigat. Parang hindi paa ng tao. "Lola, may tao sa labas." "Hindi tao, anak. Huwag kang lalapit." Tumayo si Lira, pero hinawakan siya ni Lola sa braso. Mahigpit. Parang ayaw siyang hayaang gumalaw. "Makinig ka, Lira. Simula nang mawala ang ating sinaunang kultura, simula nang talikuran ng mga tao ang ating mga paniniwala, may isang nilalang sa kagubatan ang nagising. Isang bantay. Isang tagapag-ingat. At kapag may naramdaman itong kaguluhan, Sa pagitan ng lumang mundo at bagong mundo. Pupunta ito sa kung saan naroon ang bitak. Tumingin si Lola sa kahon. At ikaw ang bitak, Lira. Ikaw ang tanging nakakakonekta sa nakaraan na matagal ng pilit kinakalimutan. Namalambot ang tuhod ni Lira. Hindi niya alam kung takot o kung may bahagi sa kanya na parang biglang sumang-ayon sa sinabi ng Lola, na parang may matagal na siyang alam, pero ngayon lang nabibigyan ng salita. Lola, kung bantay siya, bakit parang galit? Hindi galit, kundi nagmamadali. Sagot ng matanda, kapag masyado nang malayo ang tao sa kanilang mga ninuno, nawawala ang balance. At kapag nawala ang balance, may pumuputok na sumpa. Lumakas ang katok mula sa labas. Isang beses. Dalawang beses. Tatlong beses. At bawat hampas ay parang dumidiretso sa dibdib ni Lira. Lira, buksan mo. Andiyan na ako. Hindi niya alam kung bakit. Pero alam niyang hindi iyon ordinaryong tinig. Hindi iyon boses ng tao, ng hayop, o kahit anumang pisikal na nilalang. Ito'y parang boses ng hangin, ng lupa, ng mga ugat ng puno, at lahat ng iyon ay tinatawag ang pangalan niya. Lira, makinig ka. Sabi ni Lola, halos umiyak. Kapag hindi mo binuksan ang kahon, siya ang magbubukas. At kapag siya ang nagbukas, baka hindi na natin makontrol ang lalabas. Kinabig ni Lola ang kahon. Tila handang itago muli. Pero inunahan siya ni Lira. At hinawakan itong muli. Ngayon ay mas mariin. Lola, ano po ba talaga ang nasa loob? Hindi makasagot ang matanda. Tanging luha lang ang pumatak sa kanyang kamay. At bago pa man makapagsalita si Lola, biglang may malakas na kaluskos sa bubong ng kubo. Parang may mabigat na bagay na dumapo sa pawid. Sumunod ang tunog ng dahan-dahang paggapang. Dumudulas papunta sa mismong lugar kung saan sila nakatayo. At sa mismong sandaling iyon, bahagyang bumukas ang kahon. Bahagyang bumukas ang kahon. Hindi dahil sa kamay ni Lira, kundi dahil may puwersang nanggaling mula sa loob nito. Isang mainit na hangin na tila humihinga, uminit, at unti-unting nabubuhay. Napaatras si Lira. Ang lola niya ay napatigil. Para bang napako sa kinatatayuan. Hindi makalapit. Hindi makahawak. Lola, ano to? Boses ni Lira, halos wala ng lakas. Isang alaala, anak. Isang bagay na ninakaw sa ating kultura. Sagot ni Lola. Pero hindi siya lumalapit. Tila natatakot sa apoy na gumagapang Mula sa kahon. Sa loob, may liwanag na kulay gintong kahel. Parang sinag na araw na pilit kumakawala. May mga hugis na lumulutang. Mga simbolo. Mga baybayin. Umikot na parang mga kaluluwang naghahanap ng katawan. Lira, bumalik ka sa upuan. Dahan-dahan. Huwag mong hahawakan pa. Sabi ng lola, nanginginig ang tinig. Pero huli na. Ang lamig sa labas, na kanina ay gumagapang sa kanilang paligid, ay biglang naging sobrang init. Para bang may nagliyab na hindi nakikita mula sa bubong. Ang pagkagapang ay naging halakhak, malalim, pas, at parang may daang taong galit na biglang sumabog. Lira, nandito na ako. Napalunok si Lira. Hindi niya alam kung bakit, pero may parte ng puso niya ang hindi natatakot. Kumbaga, may tinig sa loob niya na nagsasabing dapat niyang harapin ang nilalang na iyon. Parang may nagigising na matagal nang natutulog sa dugo niya. Unti-unti siyang lumapit muli sa kahon. Kahit umiyak ang lola, kahit nanginginig ang sahig, kahit ang paligid ay parang hindi na kabilang sa mundo ng tao. Huwag, Lira. Hindi mo pa kaya. Sigaw ni Lola. Hindi mo alam kung anong dala niyan. Bumukas pa ng kaunti ang kahon. At mula rito, may lumabas na isang maliit na bagay na tila abo, pero kumikislap kapag natatamaan ng liwanag. Nadikit ito sa kamay ni Lira. Mainit. Masakit. Pero hindi niya binawi ang kamay. Sa halip, parang may pumasok na alaala sa utak niya. Mabilis. Malabo. Pero malinaw sa pakiramdam. Mga ritwal sa ilalim ng buwan. Mga babaylang nag-alay ng awit. Mga apoy na umikot habang may sumasayaw. At ang tinig ng mga ninuno na nagsasabing, ikaw ang huling tagapag-ingat. Natahimik si Lira. Huminto ang halakhak. Tumingin ang nilalang mula sa bubong. Hindi nakikita, pero ramdam na ramdam. At sa sandaling iyon, parang may umalingawngaw na tunog mula sa loob ng kanyang dibdib. Isang tibok na hindi kanya, hindi ng lola niya, kundi ng isang sinaunang puwersang matagal nang naghihintay na magising muli. Lira, kung bubuksan mo yan, hindi ka na magiging ikaw. Bulong ng lola, puno ng pakiusap. Pero may boses mula sa loob ng kahon ang humalo sa hangin, mas malalim, mas matiyaga, mas mapang-akit. Kapag hindi mo binuksan, may mawawala, at hindi na babalik. Napakapit si Lira sa kahon. Hininga niya mabigat. Mga mata nanginginig. Ang paligid unti-unting gumuguro sa katahimikan. At doon, sa pagitan ng takot at panawagan, sa pagitan ng pagkawala at pagkaalala, dahan-dahan niyang itinaas ang takip ng kahon, dahan-dahan niyang itinaas ang takip ng kahon. At ang liwanag mula rito ay kumawala na parang matagal nang nakakulong na hininga ng panahon. Tumama ang liwanag sa mga dingding ng kubo, sa mga lumang anting-anting ni Lola, sa mga ritaso ng tela, sa mga lumang larawan ng kanilang ninuno. At sa bawat lugar na iyon, ang mga simbolo ng sinaunang kultura ay muling nagliwanag, parang muling nabuhay. Napapikit si Lira, hindi dahil sa takot, kundi dahil may pumutok na alaala sa kanyang isipan. Hindi mula sa kanya, kundi mula sa mga ninunong matagal nang naghintay magising muli. Narinig niya ang mga tinig ng mga babaylan, ang pag-awit ng mga diwata, ang pag-indak ng mga anito. Sa ilalim ng bilog na buwan, at sa gitna ng lahat, isang batang babae. Na kamukha niya, nakasuot ng telang berda. Ang sinaunang wika, "Ikaw ang magbabalik." Sabi ng tinig, "Ikaw ang magpapatuloy." Pagmulat niya, nakita niya ang nilalang sa bubong. Ngayon ay unti-unting bumababa. Hindi na mabigat ang hakbang. Hindi na galit, kundi parang nagbabantay lamang. Wala itong malinaw na anyo. Parang usok, parang anino. Pero may hugis na isang matandang mandirigma. Bitbit ang tabak na yari sa liwanag. At mga mata na parang apoy ng mga ninuno. "Lira," bulong nito. Malumanay. Hindi na nagbabanta. "Ibinabalik mo ang dapat manatili." Lumapit ito sa kahon. Tumigil sa harap niya. At yumuko. Isang paggalang na hindi niya inaasahang matatanggap mula sa isang nilalang na kinatatakutan ng buong baryo. "Lola, ano po ang ibig sabihin nito?" Tanong ni Lira, pero may ngiti sa mga mata niya, kahit kumakabog pa rin ang dibdib. "Anak, ikaw ang tulay. Ikaw ang magbabalik ng mga kwento na kinalimutan ng mga tao. Hindi para manakot, kundi para maalala." Humihikbi si Lola, pero may saya sa kanyang luha. Sa wakas, natagpuan na ang tagapag-ingat na matagal niyang pinoprotektahan. Unti-unting naglaho ang nilalang. Nagmistulang usok na dinadala ng hangin pabalik sa kagubatan. Pero bago ito tuluyang mawala, iniwan nito ang isang bulong. Hanggang may magpapatuloy, hindi mawawala ang kultura. Nagsara ang kahon. Ngayon ay magaan, tahimik, hindi na naglalaman ng sigaw, kundi alaala. Kinuha ni Lira ang kahon at humarap sa labas ng kubo, kung saan ang hangin ay hindi na malamig, ang gabi ay hindi na nakakatakot, at ang kagubatan ay parang humihinga ng pasasalamat. "Lola, simula ngayon, hindi ko na hahayaang mawala ang mga kwento nila." At sabay silang humakbang palabas. Dala ang kahon, dala ang liwanag, dala ang kulturang babalik. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-alala. At sa bagong tagapag-ingat na handang magpatuloy. Doon, sa gitna ng tahimik na baryo, sa ilalim ng buwan, muling nagsimula ang isang kwento na matagal nang natutulog. Isang kwento na hindi na muli mawawala.